So what's up guys? Good morning. It's your boy Rain Fuentes. So for today's video guys, papaandarin natin si Primo at lilinisan natin. Tsaka yung loob niya ay lilinisan din natin. So let's go! So guys, for today's video, papaandarin natin si Primo. After that, lilinisan natin siya. Kahit di siya nagagamit, at least malinis, di ba? Let's go! So yun guys, oh, papakita ko sa inyo yung loob. Yan. Malinis naman. Ito lang talaga yung kalaban natin dyan. Yung mga, ano bang tawag dito? Yung parang amog, yung parang molds. Yan, yan. Yan. Dapat tanggalin natin yan. So far, <clears throat> okay naman yung loob. So, nagkakaproblema ako ngayon mga part kasi yung aircon niya di lumalamig. Ewan ko kung bakit. Pero malakas yung blower. Oh. Feel ko sira na naman yung ano niya, yung fuse niya. So guys, lilinisan muna natin ha. Let's go. So ang pinakauna natin gagawin guys is maglalagay lang tayo ng armor block. Para since naubusan tayo ng foam, yung alam nyo ba yung spray tas makapal yung foam tas kusang nalalaglag yung dumi, naubusan tayo nun. So ang gagamitin natin, basahan tsaka itong ano natin, sponge na may konting armor block. So first, lilinisan muna natin to. <clears throat> Grabe guys, ang tagal natin di nagamit si Primo. Mga sa matagal, mga 4 months siguro. And Imagine, 4 months natin siyang di nagamit. Tas ang dahilan, ano lang, baterya. <laughs> Kaya pag lesson learned, pag kulang yung budget nyo, or pag kulang yung budget nyo, or talagang hindi pa kayo ready magkakotse, wag muna guys, tiisin muna natin. Buti nung una, okay pa yung negosyo namin. Ngayon, ay, kakalungkot lang. Pero ganyan naman talaga eh. So guys, balak ko palang, ano, naghahanap ako ng kaswap ng mags ko, 16s na BBS. Ewan ko kung legit to, pero feel ko copy lang to na BBS. Hanap ako ng kaswap na 15s, yung presentable din. Kasi kaka-repaint lang din ng mags na to eh. Meron siyang mga konting dents, pero di naman ganun ka, ano, di naman ganun ka major, major talaga. So ayan guys, tingnan nyo. Diba? Itim na bigla. Di naman to naiinitan eh. So okay lang yan. Basta malinis siya tignan. Tsaka after this, punas-punas na lang din. Pagkatapos nyong lagyan ng ganon, punasan na lang din para makalat yung ano, armor block. Ito yung kalaban ko dito eh. Yung ewan ko kung anong tawag dito sa Tagalog. Sayang guys, sarap pa namang mag, ano, sarap mag project car, kaso nga lang, ewan ko, wala masyadong car guy dito sa amin. Oh, meron pala, mga Honda Civic. So yun na nga, nahihiya tayo <laughs> kasi nga Honda Civic. Pero wala naman kasi, wala namang ano yan.
Dapat ano lang, respect their own build, di ba? Wala namang problema kung Honda Civic or Lancer, as long as masaya ka sa ginagawa mo. <sighs> Pagod guys, pag malaki ang tiyan, hirap yumuko. <laughs> Wala naman akong problema sa likod guys kasi goods naman, di ba? Linis niyan kasi walang, di masyado ginagamit. Ito na score natin sa Shopee. Punasan muna natin yung windshield guys. Okay. Grabe yung pinagdaanan ko sa sasakyan na to guys, bago ko siya napatino. Grabe yung struggle ko nito. Pero nagpapasalamat pa rin ako kay Primo kasi kundi dahil sa kanya, hindi tayo natuto tungkol sa mga sasakyan.
So goods pa rin yan. So ito yung problema ko sa kanya ngayon guys. Hirap niyang tanggalin. Kasi may sasuggest ba kayo guys na pwedeng pangtanggal? Grabe. So ito yung problema ko sa kanya ngayon guys. So balak ko nga palang pakabitan na lang to ng sticker na carbon. Kasi ang hirap niya talagang tanggalin guys. No choice na ako. Ewan ko ba't ganito siya dumikit. Yan yung engine niya. Diba? Goods lang naman. Guys, ayan o, ang dami. Kailangan natin yan tanggalin guys. Pero pag napalitan natin yan ng carbon sticker, feel ko gaganda na yan. Yan lang yung talagang problema ko sa kanya sa ngayon. Yung hood, kaya di ko siya magamit kasi nga luma pa yung sasakyan natin. Tapos <clears throat> hindi mo palilinisan, di ba? Makes sense. Dapat kung luma yung sasakyan natin, lilinisan talaga natin. Dapat yung presentable din tignan. Oh, tingnan niyo yan guys.
Ay, nakakainis. Kahit anong gawin mo, magkakaproblema talaga yung sasakyan. Ay, nakakainis. Ay, lalo na dito sa spoiler banda guys, oh. Tingnan nyo yung spoiler. Grabe. Ewan ko paano tatanggalin to. So guys, I'm planning to remove the hood. Kasi kung ipapagawa ko siya yung carbon sticker, ayaw ko siyang i-drive papunta doon, tas madumi. Paano ko is tatanggalin ko yung hood, tas yung hood ay yung dadalhin ko doon. Since madali lang naman yan tanggalin. So check lang natin kung kaya. Check lang natin kung kaya. Let's go. Ewan ko kung totoo guys, pero sabi nila, ang healthy engine daw is nagtutubig. So yan. So since kakapaandar lang natin. Let's go. So guys, tatanggalin natin yung hood. Try natin tanggalin. Ito nga pala yung sa wiper niya guys.
Ang init, guys. Ang init. Walang hiya, ang init ng hood. Okay guys, tatanggal na natin. So, hoodless muna tayo ngayon. Hoodless. No hood. So that's all muna for today's video, guys. Let's go.